Okay, andito tayo sa megadike ng Malabon. At ngayong Holy Week, andito tayo para gumala. At siyempre, tingnan natin ang ganap dito ng mga turistang dumarayo. At ngayon, alas 2 ng hapon, nakarating kami dito. Ganito pa lang yung tao dito. Medyo kakaunti pa lang. Ito yung nabubungad dito. Yo, parang kakaunti pa lang yung tumatambay. So, didiretso lang tayo doon sa dulo. Tapos, mamaya, mga alas 3, babalik tayo dito para titingnan natin yung dagsa ng tao dito sa megadike ng Malabon. Okay guys, alas 3 na at bumalik tayo sa na dinaanan natin kanina para tingnan natin kung dumami na yung mga tao. Yun, medyo dumami na yung mga papasok dito sa megadike at dami na rin tumatambay dito, no? Saka marami palang paninda dito, ang dami rin nakatinda. Yun. Ayun, parang medyo marami na kaysa kanina. Kaninang alas 2. Tingnan natin mamaya, babalik tayo dito mga alas 4 kung dadami pa yung tao dito sa megadike ng Malabon.
So ayun, babalik tayo sa dinaanan natin kanina. Nag-ikot-ikot tayo dito sa Dampalit Megadike. So ayun, dumadami na yung mga tao nito, no, na pumupunta. Sa makikita nyo, maraming paninda dito sa gilid, iba-ibang tinda yon. At doon, dumadami na yung nakatambay dito. Titingnan natin mamaya. Babalik tayo mga alas 5 kung dadami pa yung tao dito. Ayun. Ayun, kanina mga konti-konti pa lang yan. Ngayon, no. Bungad pa lang ito, no. Hindi pa ito nakakaabot tayo ng dulo. Napakahaba po ito yung Megadike. Paikot. Ayun. Siguro sa bungad pa lang tayo nito. Ayan. Ang haba nito. Inikot namin kanina ito. Eh. Ito yung malapit sa may gate mismo ng entrance ng Megadike. Tapos yung dulo nito, doon ka iikot naman. Basta ang layo ng ikutan nito, ayun. So ayan guys, palubog na yung araw at alas 5 na ngayon. Titingnan natin kung gaano karami ng tao dito sa Megadike, yung mga turistang dumarayo ngayong Friday. Ayun, titingnan natin hanggang sa dulo. Tapos uwi na rin kami, no? Dahil walang ilaw dito. Madilim dito pag gabi kasi walang ilaw dito sa Megadikes. Pero ang daming tumatambay dito kahit gabi, no? Ayun, no? Paraming-parami na yung mga tao dito. Hanggang dulo po ito, no? Titingnan natin yung video. Kukuha na natin video hanggang dulo kung gaano karaming tao dito. Ayun, dami yung mga halos mga magkapamilya tumatambay dito. Lahat, ayan, four wheels, bisikleta, naka four wheels, andito sila. Nakamotor. Meron din dito nagja-jogging. Masarap kasi tambayan dito. Pero malamig yung hangin dito. Marami din namingwit dito sa gilid, oh. Yun. Tsaka meron din dito nagtitindang mga sariwang isda. Yung mga bagong huli. Yo. Yun, dami ng tao dito. Kanina, konti lang. Ayun. Titingnan natin hanggang dulo. Ayun, ayun yung mga tindahan dito. Ang daming paninda. Ayun, mayroon na mga papasok pa, oh. Mga bagong dating.
Ayun, dami na. Dami na ng tao dito. Ayun, tatambay lang, pupunta kami sa dulo, tapos tatambay ulit, tapos uwi na agad. Kasi magdidilim na, layo pa uwian namin. So, ayun, dito, yun yung ganap ngayon dito sa Mega Dike. At maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.